Pagmamahal, pag-asa ay natatanaw.
Hindi, mali.
Tut, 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 tut.
Pagmamahal at pagkakaisa ay magsasama.
Sayo, sayo dyan.
Simple man ang Noche Buena, basta pamilya ay buo at masaya. Malayo man sa mahal sa buhay, pagmamahal nila ang aking taglay. Liwanag sa gabi na darating, kislap at tala ay nagniningning.
Halika na, kapamilya ko, eto na ang simoy ng Pasko. Hawakan ng kamay, ang tala ay gawing gabay.
Pa, pa, para, para, pa. Na, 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 Christmas, ang Christmas tree, pastillas, avocado, saka marami, marami pang iba ang kakainin.
Saan sulok ng mundo, ikaw at ako ang Pasko. Isipin na lagi, tayo ang Pasko.
Di ba sarap nating balikan, mga kakanin sa hapagkainan, saan man sulok ng mundo.
Number one sa pamilya mo!
Ikaw at ako laging Pasko, puso ng bawat tao. Hawak kamay magkasama, magdarasal, magsama-sama.
Saan man sulok ng mundo, ikaw at ako ang Pasko. Isipin na lagi, tayo ang Pasko. Saan man sulok ng mundo, ikaw at ako ang Pasko. Isipin na lagi, tayo ang Pasko. Tayo ang Pasko. Oh, oh, oh.
Okay. Iko. Okay.
Hindi siya babalik.
Ah,
Pagkatapos mag-rap, hindi na siya babalik dito.
Hindi na, dito na. Para for life ka na to.
For life.
So dyan, kayo may mga hawak na gift boxes, saka yung mga stars, handheld. Ah, tapos gaganon-ganon talaga.
Isipin na lagi, tayo ang Pasko. Diba? Saan man sulok ng mundo, ikaw at ako ang Pasko.
Tat- Tatlo na lang tayo dyan.
Anong setting nga?
Tatlo na lang tayo.
Patingin nga, patingin nga.
Oh, tatlo na lang
Tatlo na lang tayo.
Tatlo nga, tatlo nga tayo.
Saka, dito ka sa gitna.
Si Tinis.
Yan.
Ang awkward pag dalawa lang.
Nakagawa ko tapos naka-chat.
Five, six, five, six, seven, eight. Halika na.
Pagmamahal. Pag-asa ay natatanaw.
Simoy ng Pasko, ganun tayo.
Pagmamahal at pagkakaisa, Pasko ay magsama.
Ito na ang simoy ng Pasko.
Parang pwede na dalawa tayo lalaki, tapos sila dalawa babae.
Hawakan.
Ikaw at ako. So oh, yeah. Diyan kayo si ni Wendy. Oh, okay.
Tingin mo nga. Tingin mo nga.
No, oh, sila
Sige, Hawakan na lang.
Ihi muna ako, eh.
And si Tin and Wendy.
Five, seven.
Tama? Or lalaki babae, lalaki. Or
Five, Hawa. Kasi tatlo tayo eh.
Ako lang.
Hawakan aking kamay. Ang tawa ay gawin ko.
Isipin na laging
Hindi, gagawin tayo ng star. Hawakan aking kamay.
May ano?
Ang tala ay gawing gabay.
Yun nga rin sabi ko kanina. May puwet.
Yan na lang. Ito na ang tunay ng Pasko. Hawa. Ta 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 ta.
Tama. Mga panahon na nagkikita, pumupukaw sa ating mata. Namiss mo ba ang simbang gabi?
Dito, bola.
Ay, Ay, may may verse.
Huwag tanggihan.
Oh my God.